Pinangunahan ni Pangulong Marcos Jr. ang ribbon-cutting ceremony para sa Steel Asia Manufacturing Corporation's Compostela Works, ang pinakabago at pinakamalaking steel mill sa bansa.
At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video.
Ang pasilidad ng Compostela Works ay ang pinakamalaki at pinakabagong steel mill sa bansa, na may taunang kapasidad sa produksyon na 1 milyong metrikong tonelada. Ito ay inaasahang magbibigay ng kinakailangang rebar requirements para sa imprastruktura, kabilang ang mga tulay, kalsada, air, seaports, flood control at iba pang kritikal at malakihang paggawa ng gusali sa Visayas at Mindanao. Kabilang din ito sa pinakamoderno sa mundo, na ininhinyero at ibinigay ng mga pinuno ng mundo sa mga teknolohiya sa paggawa ng bakal, Daniel ng Italia at Fives ng France. Ang Compostela Works ay pinondohan ng isang 5.7 bilyong DBP Project Finance Loan at ito ang una sa 4 na taong pipeline ng mga proyekto na nagkakahalaga ng 80 bilyon para magtayo ng industriya ng bakal sa Pilipinas. Ang SAMC ay isang kumpanyang pagmamay-ari ng Pilipinas na gumagawa ng rebar at nagbibigay ng mga downstream na solusyon sa rebar, kabilang ang pagdedetalye ng rebar, cut and bend, reinforcing mesh at rebar threading at coupling. Matapos ang original mill nito sa Quezon City noong 1965 ay na-decommission, nagtayo ito ng mga mill sa Meycauayan, Bulacan, Calaca, Batangas, Carcar, Cebu, at Davao City. Makakagawa ito ng 3 milyong toneladang rebar kada taon at gumagamit ng mahigit 3,000 tauhan sa anim na planta ng bakal nito. Sinabi ni Sean Andresi, President at Chief Operating Officer, na ang bagong planta ay isang makabuluhang hakbang sa kanilang misyon na champion ang paglikha ng industriya ng bakal sa bansa. Aniya, ang kanilang gilingan sa Batangas ay may nakakabit na electric arc furnace. Tinutunaw nito ang bakal, pagkatapos ay pinipino ito upang lumikha ng mga partikular na chemistries. Ang kakayahang ito ay nagpapahintulot sa amin na i-recycle ang Filipino scrap na ginagawa itong mataas na grado na mga rebar ng imprastruktura na ngayon ay inilalagay sa parehong mga sistema ng subway ng Manila at Vancouver.
Idinagdag ni Sina ang kanilang mga proyekto sa hinaharap ay tungkol sa import substitution at maglalagay sila ng dalawang section mill, isa sa Lemery, Batangas, at isa sa Candelaria, Quezon, upang makagawa ng 1.3 milyong tonelada ng I-beam, sheet piles, at malalaking angulong bar para sa transmission tower at cellphone tower.